Wala na manok oh. Manok. Nay bag. Ay, nindot. Nay rubber chinilas pod oh. Okay pa to. Nay basket. Oh, kagwapa. Para to naman. Uy, naay bag nga sapatos. Hakuton to ni be. Daghan nindot da. Labay-labay lang ba? Ay, naa. Wow. Oh. Tanawa. Kuha na lang ning kwaon kay wa ko kabaw para asa ni, pero nindot man. Aw, mga bay. Gi-DIY, wa ko kabaw unsa na, pero na daghan sa nina labay oh. Naay mga duaan. Naw, mga bay. Nakalain niyo. Oh. Tinapon yung bagong sapatos. Meron pa. Mga laruan to. Ang daming laruan. Ayan. Isang katutak na naman. Sobrang dami talaga. Ayan. Follow, like, and share ni Asian Mama sa YouTube, mga bay, para makatanggap ng free parcel. Ayan. Wow. Wow. Ang dami, no. Ang dami. Mga basura na yan. Hindi natin kailangan ng iba. Ayan. Ayan, oh. May dalawang Converse. Di ko alam kung anong size, pero imayin nyo to. Pamigay natin. Basta pagkanduaan. Di lang nga na kumahakutanan. Mickey. Ay, parang naibag diri oh. Oh, wow, saglit lang. Bag yun, hugaw siya pero purag okay pa. Malabhan. Kani, pwede pa. Siyo pa oy, sige pag panawag, wa pa gay ta kahumag pamili. Namang gud diri oh. Lisod kay ning wala tay kuan ay. Wala tay kuyog ba. Agay. Yay. Mahadlok ko ba basin na ay mamaak. Hamigas. Akan ni o panguan. Panggarden. Yan. Na mga toys oh. Mapakabaon sa ning uban. Para kani hugaw naman ni. Aw, kani oh. Naagi hapoy sapatos oh. Nice. Unsa man ni? Wait sa. Daghan diri oh. Grabe kapilian nimo. Daghan. Nainindot oh. Bolero. Unsa nga na ni? Tish blazer. Nya kani siya kay panguan pangrampa. Ah. Kani oh, nindot. Yan, nindot. Wait sa ako sa nisod. Di na lang ko mag-video siguro kay grabe si Siopaw. Dili mapakali. Daghan lagi ni diri. Ano sige tiyabaw. Uy, na ko na jacket. Oh, jacket.
Na, nang labay na. Maldita po rin yung bata eh. Gusto niya kasi ang cellphone eh. Uy, panty oh. Oh, wala na nakuan ha. Wala gigamit. Oh, ako na siyang gistorya. Sabi ko kung gusto niya cellphone ko, oo daw. Oh, hindi, sabi ko magpakabait ka. Ayan oh, ito. Pantalon, leggings. Leggings good ni. Ah. Last na din ni diri ba? Ayan oh. Oh, mga basket. Ay. Sana ani. Wala. Na ay orasan. Cute kaayo, ganahan ko ani. Pandadon. Asa pa may mga diri? Saba, ah, gyud oy, ako na lang nihatag mang ba dito sa record, okay? Kasi ayaw niya. Ito hindi pa pala. Ayan mga trapo. Tanawa, puno na kayo. Oo nga, saglit lang. I'll give it to you. Mga bay, daghang kaayo. Laba lang naman kulang nito. Hindi ko alam kung ano meron sa plastic ba. Oh my gosh. La. Ito po. Cute ra ba? Wala, kunin ko to be. Ayan, hakutin ko ha.